Yan, mga ka-vloggers, uh, bagong blessing na naman ito. Nag-dive na naman tayo ng kaunting oras. Alas dose na ngayon. Tilawok ng manok. Ayan na, uh, ito yung mga nahuli natin. So, yung ating bukasan. Ito, ito pala. Meron tayo isang kugita. Isang kugita. Ayan. Ito. May mga isang kilo na ito. Kugita natin. At may iwan tayong kaunting isda. Pasensya na kayo sa boses ko at maraming tulog sa kapitbahay. Medyo mahina. Yan, taktak natin.
Mga nahuli natin. Tutok natin ang video para maganda tingnan. Ayan. Itong suwagan. Isa, dalawa, tatlo. Tsaka isang flashlight. <laughs> Ang ating uh, bat o barakuda. Isa, dalawa. Dalawang ating barakuda. Tangislawin isa. Ang pulang yan. Ating ilak ay isa, dalawa, isa, tatlo. Tatlo yung ilak. Tatlo, apat, lima, lima, anim, anim na, pito, walo, walo, uh, siyam, siyam ang ating ilak. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Itong ating pusit. Ayan, isa. Mukos. Nakakapit pa. Sariwang sariwa. Isang pusit. Dalawa. Tatlo. Tatlong pusit. Apat. <laughs> Isa maliit. Pangulam yan. Tsaka isa ang ating pugita. Ito. Ating uh, alimasag, dalawa. Itong isa. Yan, may lapu-lapu tayo. Ito, lapu-lapu. Buhay pa. Yan. Tatlong ating lapu-lapu. Ay, apat pa lang ating pangihaw. Ito pa isa.
At ay, apat pa lang ating lapu-lapu. Ayan, apat. Ang ating mga agat ay isa. Ito. Ating kuyog. Bilangin natin. Ating kuyog. Uh, laki ng huli kong samaran. <laughs> Malapad pang kuyog. Ayan. Ang kuyog natin ay marami-rami din palang ating nahuling ito. Ayan. Kuyog. Kuyog natin ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, quinse, disisais, disisiete, disotso, disotso piraso. Sana magsangkilo yan. Itong tapas binta natin ito. Ito. Yan. Binta natin yan bukas. Pangbili ng bigas. At yung pusit ay pangulam. Pangkugita, binta rin natin ito. <clears throat> So yun mga ka-vloggers, yun ang mga nahuli natin. Eh. Ayan. <clears throat> Swerte talaga yung ating uh, diving suit na bagong bili. Lagi tayong maraming huli. Ayan. Mga ka-vloggers, kung nagtiyaga kayo manood. Ayan. Alas dose na ngayon ng gabi. <laughs> Puyat. Ah, maraming maraming salamat ulit. Upload natin ito ulit, yung ating vlog na ito. Kahit yun lang yung ating vlog na sa dahon lang ninyo makikita yung aking mga nahuli. Wala kasi akong ano, camera na pantubig. Kaya hindi ako makapagkuha ng video sa ilalim ng tubig yan. Sana ay mayroon tayong mas gandang loob na magbigay ng camera sa atin. <laughs> Tagal ko ng pangarap yan ay sa kawalan ng uh, pangita at pera, hindi tayo makabili. So yun na, uh, maraming maraming salamat ulit mga ka-vloggers. Baka magkaiyakan pa tayo. Mega mega love shoutout ulit sa inyo. Uh, mga kaibigan natin vlogger, mega love shoutout. At hanggang dito muna itong vlog na ito. See you next vlog, Rey Vloggers. Bye bye.